Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang tungkol sa hamon sa ekonomiya. Pero bago ang lahat, tayo ay magbabalik-aral tungkol sa separatist movement o Islamic secessionist Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARRM. Unang tanong, ano ang Moro Separatist Movement? Ang tamang sagot ay, ang Moro Separatist Movement ay isang kilusan ng mga Muslim sa Pilipinas na naglalayong magtatag ng isang malayang estado o otonomiya sa Mindanao. Pangalawang tanong, ano ang pinag-ugatan ng Moro Separatist Movement? Ano ang hiling ng kilusang ito? Ang tamang sagot ay, ang pinag-ugatan ng Moro Separatist Movement ay ang matagal ng pagkakaiba sa kultura, relihiyon at ekonomiya sa pagitan ng mga Muslim at Kristiyano sa Pilipinas, gayon din ang mga grievances. Ang hiling ng kilusang ito ay ang pagkakaroon ng sariling pamahalaan o estado para sa mga Muslim sa Mindanao. Ikatatlong tanong, bakit nila hiniling ang pagkakaroon ng nagsasariling pamahalaan? Ang tamang sagot ay, hiniling nila ang pagkakaroon ng nagsasariling pamahalaan upang maprotektahan ang kanilang kultura, relihiyon at mga interes, at upang magkaroon ng mas malaking kontrol sa kanilang sariling mga buhay at kapalaran. Ngayon, tayo ay dumako sa ating bagong aralin na patungkol sa hamon sa ekonomiya. Ang mga hamong pang-ekonomiyang hinaharap ng Pilipinas ay may kinalaman sa mga isyung may malalim na pinag-ugatan. Ito ay napalolooban ng mga isyung may kinalaman sa kahirapan, lumalaking agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap, hindi maunlad na sektor ng agrikultura, at iba pa. Mahalaga na maunawaan ang mga ito upang magkaroon ng higit na pag-unawa sa kasalukuyang kalagayang pang-ekonomiya ng bansa. Sa kabila ng pagtatapos ng kolonyalismo at imperialismo sa huling bahagi ng ika-20 siglo, hindi pa rin nawala ng tuluyan ang impluwensya ng mga kanluraning bansa sa Timog Silangang Asya. Ito ay sa pamamagitan ng makabago at tahimik na paraan ng pananakop na tinatawag na neokolonyalismo. Kung ang imperialismo ay pamamahala ng isang bansa sa isa pang bansa, ang neokolonyalismo ay tumutukoy sa pagsasamantala ng isang makapangyarihang bansa sa isa pang bansa upang maipagpatuloy ang mga kapakinabangang natatamasa nito sa papaunlad na bansa. Nagsisilbing hamon ang neokolonyalismo sa Pilipinas. Ito ay bunsod ng sumusunod na dahilan.
Patuloy na umaasa ang Pilipinas sa mga dayuhang pamumuhunan at tulong. Patuloy na nakikilahok sa ekonomiya ng Pilipinas ang mga dayuhang multinasyonal na karaniwang dating mga kolonyalistang bansa. Sa ganitong paraan, ang Pilipinas ay nakatali sa mga tuntunin ng mga namumuhunang ito. Sa pagpapatupad ng mga kondisyong ito, maaaring mabalewala ang kapangyarihan at kalayaan ng pamahalaan sa pagpapasiya nito. Ito ay maaari ding maging sanhi ng pagbabago sa polisiya at kawalan ng kontrol sa ekonomiya, lipunan at pulitika ng pamahalaan ng papaunlad na bansa. Ang patuloy na pagpasok ng Pilipinas sa mga kasunduang pangkalakalan ay maaaring maging sanhi ng pananamantala ng mga makapangyarihang organisasyon o bansa. Hindi malayo na humiling ang nagkaloob na bansa ng pagkakataon na magamit ang likas na yaman at kapaligiran ng Pilipinas, na maaaring maging sanhi ng pagkasira ng kalikasan, kaguluhan sa lipunan, at konsentrasyon ng yaman sa kamay ng mga dayuhan. Ang Multinational Corporations or MNCs ang karaniwang gumaganap ng papel ng neokolonyalismo. Ang pagpasok nito sa isang bansa ang pagsisimula ng hindi tuwirang pagkontrol ng makapangyarihang bansa sa mga umuunlad pa lamang na mga bansa. Ito ay maaaring magtatag ng operasyon sa isang umuunlad na bansa upang makinabang sa higit na murang paggawa at hilaw na materyales. Sa pangyayaring ito, napagkalooban lamang ng mababang pasahod ang mga manggagawa at kasabay ng pagkasira ng kapaligiran ng bansang papaunlad. Kadalasan, ito ay nauuwi sa sitwasyong ang MNCs na ang nagdidikta ng mga tuntuning makapagbibigay sa kanila ng higit na kapakinabangan. Ang sitwasyong ito ay nagbibigay daan sa mga gawaing offshoring o paglipat ng maraming MNCs mula sa mauunlad na bansa patungo sa umuunlad pa lamang na bansa. Ginagawa ito upang maiwasan ang mahigpit na regulasyong pangkapaligiran at mataas na buwis sa mauunlad na bansa. Ang pangingibabaw ng MNCs sa umuunlad pa lamang na bansa ay maaaring makapigil sa pag-unlad ng mga lokal na negosyo at nakahadlang sa paglinang ng industriya ng umuunlad pa lamang na bansa. Sinasabi rin ng mga kritiko na nakahihigit ang tamang pakinabang ng mga MNCs kaysa sa bansang papaunlad. Sa isang banda, ang MNCs ay nakapagdadala ng puhunan, hanapbuhay at teknolohiya sa umuunlad na bansa Na nakatutulong naman sa pang-ekonomiyang pag-unlad nito. Benepisyo rin para sa umuunlad na bansa ang pamumuhunan ng mga MNCS sa mga proyektong imprastruktura tulad ng mga kalye at power plants. Ang foreign debt, ang mahabang panahon ng pagkakautang ng Pilipinas na may mataas na interes at maikling panahon ng pagbabayad ay maaaring mauwi sa siklo ng pag-asa ng bansa sa pag-utang. Pagtatagal, maaaring maging sanhi ito ng kawalan ng katatagan ng pamahalaan at ekonomiya. Sa patuloy na pag-utang ng Pilipinas, ang bansa ay maaaring masangkot sa kasunduang hindi makatutulong sa mga hamong kinakaharap. Lumalaking agwat ng mayaman at mahirap. Ang lumalaking agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap ay laganap na isyu sa Pilipinas. Ang hindi pagkakapantay-pantay na ito ay nakapipigil sa pagsisikap ng pamahalaan na mabawasan ang kahirapan at maaaring mauwi sa kaguluhan sa lipunan. Sa kabila ng pag-unlad ng ekonomiya ng bansa, ang malaking bahagi ng populasyon ng mga Pilipino ay namumuhay pa rin ng mahirap. Ito ay ibinubunsod ng hindi pagkakapantay-pantay ng kita ng mga mamamayan sa bansa. Ayon sa World Bank 2023, ang Pilipinas ay nakagawa na ng mahalagang pakinabang sa pagpapababa ng antas ng kahirapan. Ito ay ibinunsod ng tumataas na growth rate at pagpapalawak ng pagkakaloob ng hanapbuhay sa labas ng agrikultura. Dahil dito, bumaba ang antas ng kahirapan sa bansa ng 2/3 bahagi. Mula 49.2% noong 1985 ay bumaba ito sa 16.7% noong 2018. Dahil dito, ang middle class noong 2016 ay dumami na ng halos 12 milyon at ang 44 na milyong bilang ng populasyon ay tinatayang may kasiguruhang pinansyal na. Gayunpaman, sinasabing malayo pa rin ang agwat ng mayaman at mahirap sa bansa. Kalahating kabuuang bilang lakas paggawa ay naghahati sa kakarampot na 14 ng bahagdan lamang ng pambansang kita. Ang 423 na bahagdan na nakakuha ng Pilipinas noong 2018 ay nagpapatunay na isa ang bansa sa mga may hindi pantay na distribusyon ng kita sa Timog Silangang Asya.
Samakatuwid, totoong ipagpalagay na maliit ang bahagi ng kita para sa malaking bahagi ng populasyon. Gayundin, malaking bahagi ng kita ang tinatamasa ng maliit na bahagi ng populasyon. Pinatutunayan ng diagram ang kalagayan ng hindi pagkakapantay-pantay ng kita sa pagitan ng mayaman at mahirap. Kawalan ng pundasyong industriyal. Matagal nang hamon sa Pilipinas ang kawalan ng pundasyong industriyal dahil sa naging kolonya ng Espanya ng mahigit na 300 taon at ng Estados Unidos ng halos 50 taon bago nakapagsarili ang Pilipinas ay nagsilbing pinagkukunang yaman lamang ng hilaw na materyales at mga produktong agrikultural ng mga kolonyalistang bansa. Ito ay pinalala pa ng alituntuning libreng batas ng pagpapalitan o free trade sa Estados Unidos, na naghikayat ng ekonomiyang nakatuon lamang sa agrikultura. Iniwan ng mga kolonyalistang ito ang Pilipinas na hindi man lang nakapagpunla ng pundasyon para sa industriyalisasyon. Naging mahirap din para sa Pilipinas na isakapuluan ang industriyalisasyon, bunsod ng kakulangan ng sapat na impraestruktura tulad ng mga kalye, adwana, at supply ng elektrisidad. Nahadlang ng mga pagkukulang na ito ang pagtatatag at pagpapasulong ng industriya na hindi rin nakaakit sa mga mamumuhunan sa bansa. Maraming manunuri ang nagsasabi na pinalala rin ito ng labis na burokrasya, malawakang katiwalian at pabago-bagong pulisya at patakaran. Ang madalas na pagpapalit ng pulisya at mahabang prosesong bureaucratic ay nakahadlang sa balak ng mga mamumuhunan na magtatag at magpalawak ng mga operasyong industriyal sa bansa. Sa kalagayang ito, higit na naaakit ang mga mamumuhunan na magtatag ng kanilang negosyo sa mga bansang may higit na matatag na baseng industriyal. BPO at OFW. Nang mga nakaraang dekada, kapansin-pansin ang pag-asa ng Pilipinas sa sektor ng serbisyo, partikular sa industriya ng business process outsourcing, BPO at remittance mula sa mga overseas Filipino workers, OFW. Inilihis ng pagbabagong ekonomiyang ito sa ilang pagkakataon ang atensyon palayo sa pagpapaunlad ng matatag na pang-industriyang sektor.
Sa kabila ng mga ito, sinisikap pa rin ng pamahalaan at mga stakeholder na maibsan ang mga hamon at isulong ang industriyalisasyon. Layon ng Philippine Development Plan ang pagsusulong ng industriyalisasyon. Agrikultura at food security. Ang agrikultura na nananatiling mahalagang sektor ng Pilipinas ay nananatiling hamon sa pamahalaan. Imbentaryo ng stocks ng bigas sa Pilipinas na umabot sa 1,632.51 libong metric tons. Ito ay indikasyon ng pagbaba ng 21.5% kumpara sa imbentaryo na 2,080 libong metric tons noong Marso 2021. Philippine Statistics Authority, Setyembre 14, 2023. Dito nakasalalay ang ekonomiya at seguridad ng pagkain ng bansa. Ang sumusunod ang nananatiling hamon sa agrikultura ng bansa. Kakulangan ng sapat na kapital ng mga maliliit o smallholder na magsasaka upang mabayaran ang mataas na halagang gamit sa agrikultura tulad ng abono, pestisidyo, at iba pa. Bunsod nito ay karaniwang nauuwi sa microfinancing o pangungutang sa mga moneylender na may malaking buwanang interes ang mga magsasaka. Ito ay nagaganap dahil sa masalimuot na pakikipagtransaksyon sa mga pormal na institusyon tulad ng bangko sa bansa. Kakulangan ng pasilidad para sa mga aning produkto. Ang mga ani ay hindi naipoproseso o naiimbak nang maayos o tama, kung kaya't napipilitang ibenta ito sa mababang halaga upang maiwasan ang pagkasira. Karaniwang nararanasan ng mga magsasaka ang pagkalugi sa kanilang produkto ng 10% hanggang 50%, bunsod ng kawalan ng maayos na imbakan. Paglala ng suliranin sa climate change. Ang climate change ay isa sa mga pinakamatinding hamon sa mga magsasaka. Ang hindi mahulaan o inaasahang uri ng panahon ay nagpapalala sa paghina ng produksiyong pang-agrikultura. Ang mataas na temperatura ay nagiging sanhi ng mahinang ani, samantalang ang pagdating naman ng sobrang ulan ay nagdudulot ng baha na nakakasira naman sa mga pananim. Kakulangan ng oportunidad sa pamilihan. Ang istruktura ng pamilihan sa Pilipinas ay nakasentro sa kakaunting kamay ng malakihang mamimili.
Nalilimitahan nito ang oportunidad ng maliliit na magsasaka sa pamilihan, sa dahilang wala silang kapasidad na makipagpaligsahan sa malakihang pamilihan. Kakulangan ng makabagong teknolohiya at proseso. Tinatayang ito ay makatutulong sa mga magsasaka upang higit na maging produktibo, mabisa at kumikita. Ang lakas paggawa ng agrikultura sa bansa ay karaniwang kulang sa kaalaman at kasanayan sa makabagong paraan ng pagsasaka at pagpapanatili ng masaganang produkto. Ang kahalagahan ng agrikultura sa pagpapanatili ng seguridad sa pagkain at pagsusumikap sa pagbabawas ng kahirapan sa Pilipinas ay nagsisilbing hamon at nangangailangan ng pagkakaisa ng pamahalaan at mga mamamayan. Bunga ng mga hamong ito, sinasabi sa isang pag-aaral na hindi hangad ng mga magsasakang Pilipino na maging magsasaka rin ang kanilang mga anak hanggang hindi sila sigurado na magkakaroon ng malinaw na kinabukasan ang kalagayan ng agrikultura sa bansa. Bunsod nito, ang Pilipinas ay maaaring makaranas ng kakulangan sa magsasaka sa darating na mga dekada. Ngayon, tayo ay dumako sa ating pagsusuri. Unang tanong, ano ang neokolonyalismo? Ang tamang sagot ay ang neokolonyalismo ay isang bagong anyo ng pananakop na gumagamit ng impluwensya sa mga underdeveloped na bansa sa pamamagitan ng militar, politika, ekonomiya, at kultura. Pangalawang tanong, sa paanong paraan ito nagsisilbing hamon sa Pilipinas? Ang tamang sagot ay nagsisilbing hamon ito sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagkontrol sa ekonomiya ng bansa, pagpapataw ng mga dayuhang produkto at pagpapalaganap ng mga ideya at kulturang dayuhan na maaaring sumira sa ating sariling kultura at identidad. Maraming salamat sa pakikinig. Sana kayo ay may natutunan ngayon. Paalam!